Titingnan natin, sir.
Oo, nung ano pa yan, eh, nung nakaraang taon pa.
Matagal na. Ang mahalaga, meron tayong reference.
Oo, dalawa yung doktor na nag-ano niyan.
Tuhod.
Yan sir, yung sa pangalawang x-ray sa kabilang doktor yan. Ito yung una sa orthopedic. Eh, asan ba yun?
Dalawa lang to.
Asan yung isa?
Ayan na, dalawa.
Ito.
Hindi sir, meron pa isa yun eh.
Ah, meron pa ba?
Oo. Ah sir, yung...
Wala na, dalawa lang yan.
Ito sir, ito.
Ah, ito, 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 ito.
Ito sir. Dito yan sa hip. Sa Sagapan, ano yun?
Sir, ang problema nito, meron kayong tama sa singit.
Kaya siguro umiksi yung, parang umiksi yung ano ko.
Umiksi yung paa mo. Ayan, oh.
Kasi lakad ko na ganun-ganun eh, oo.
Pag nakikita nyo, yung may highlight in white, kumbaga hindi na visible yung pinaka-round niya.
Mm. Mm.
Kasi meron tayong tinatawag na head femur bone tsaka neck. Ito, sa neck, ay sa head femur niya, siguro sa edad na rin to. Ayan, oh, yung mga nag-highlight in white na yan. Yan yung bumabara pagka ano, singit mo parang puy-puy-pigil. Ngayon, umiksi yung paa mo.
Hindi kasi ako pag nung nag-study pa ako noon,
Mm.
yung lakad ko parang di ko na, parang diretso naman ang nakakapuna sa akin, yung mga kasamahan ko.
Mm.
Kaya ginagaya-gaya na ako, ganun-ganun.
Umiigkas-igkas pala.
Oo.
Umiig.
Tapos nung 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 nineteen twenty twenty-two, nag-birthday to, kumain ako ng maraming maraming ice cream. Sumakit naman itong tuhod ko ito.
Mm.
Eh,
Tapos nung nineteen eighty-nine, nagpa-doktor ako.
Nako.
Eh sa, oo, sa doktor namin, meron daw
nineteen eighty-nine? Panahon pa niya na yun. <laughs> Hindi, joke lang.
meron daw akong kwan dito, sciatica nerve kasi sumasakit ito, ito, saka yung dito ko.
Meron ka talagang sciatic nerve dyan. Dahil nandyan yan.
Oo, ito, sumasakit ito eh, pati tuhod ko.
Pero yung... Bakit hindi, hindi nyo pinacheck yung lumbar nyo? Sa lumbar yun eh. Kulang, dadalawang piraso to.
Mm, yan lang ang ano sa akin. Saka dito, pag yumuyuko ako, parang may nababanat na ano dito, na ugat. Dito sa may parte na ito, sa may pigi.
Sa puwet yan, ay sa ano, sa singit yan, dito sa likod ng puwet.
Mm.
Ayan o. Yung hips, ayan o, yung junction.
Oo.
Ayan o. Hawakan nyo to. O, ayan. O, di ba? Yan ang gumagalaw pag ginagalaw.
Oo.
Dito yung sumasakit sa'yo, sakto.
Sa, hindi, nawala na ito.
Diyan.
Nung wala nang ako nag-stretching.
Nawala na. Ay, very good. Ang sagot talaga dyan, stretching, hahatakin.
Oh, ngayon, ito naman ang, ito naman ang, ito naman, ang tuhod ko, hindi nawawala. Saka din eh, oh, saka din sa may hita.
Sa tuhod yun, hindi nawawala. Ano gusto nyo? Tanggalin natin yung tuhod nyo para mawala.
Oh, pwede pa.
<laughs> Ah, tay. Sige.
ako din po ah.
Saka ito, kasama ko rin, yung misis.
Kunyari, sabihin, isa lang pinabok niya.
Mm.
Eh kung lahat po sa trenta piraso, magbubok din. Ay, ganun din. Basta nakabook kami.
Kasi nilalogbook po natin, nakikita nyo may logbook kami. Kung sino yung pangalan doon.
Kasi
Ngayon, siyempre, yung thirty na yun, kung lahat ng bawat thirty magsasama ng isa, di magiging sixty kayo.
hindi, hindi kasi, hindi kasi namin alam na ano.
Hindi ho kakayanin. Ina-announce ko po yan sa ano sa video natin na pag magpapabook kayo, kahit fifty kayo, walang problema. Kayo lang dito.
Mm.
Ubusin ko kayo lahat. Pero pag yung uh, yan, ganyan, ganyan, kada book may isasama, dalawa, isa, dalawa, isa. Mag, magmumultiple po yan. Okay.
So, hindi po ako.
Ganun ano, dahil nga, hindi, hindi maaawat yan pagka puro.
Kasi sabi ko sa kanya, bakit di mo ako pinabook?
Lalo na pagka yung bagong ano ko, galing sa upuan, pagkakahiga, hindi ako makatayo.
Hmm. Tingnan eh. Par, par! Sabihin mo, yung ano, hindi naman, ganito lang, oh, mga isa't kalahating dangkal.
Isang dangkal?
Pero yung champion, parang mga, oh, yung mga first, second,
Mas malaki. Dalawang dangkal. First, second, runner up.
ah, tagi ano lang, isa't kalahating dangkal.
Isang kalahati.
Pero yung ano, dalawang dangkal ka. Hindi nyo napapansin, yung ibang tao nakakapansin na maiksi yung paa mo.
Ako po, napapansin ko talaga kung lumakad siya, tagibang siya.
Eh, hindi, pag naglalakad, pag naglalakad ako, ginagaya ko ng mga kasama ko sa Saudi Arabia.
Kaya nga yung isang hipag ko eh, bakit daw lagi niya sinisira yung daan?
Pero tingin ko naman sa sarili ko, pantay naman ang lakad ko.
Konti lang naman, konti lang. Oh?
Oo.
Konting-konti lang, wala pang ang half inch eh.
Mm.
Konti lang. Bunga yun nung sa may ano, sa singit nyo.
Mm.
Yung nakikita natin nag-highlight in white na humaharang sa pinaka ano. Yun yun.
Oo.
Pag nag-ano kasi yun, pag sa x-ray, sa, sa, sa x-ray talaga, hindi ganong ano yan, hindi ma-interpret ng maayos. Pero, siyempre yung mga lining na yan, yung mga, para mga spar, isa yun sa mga nag, nasisira. Ibig sabihin nung nasisira.
Saan ba nakuha sir yung ano yun?
Arthritis, osteoarthritis.
Ah, osteoarthritis.
Iko-consider yan osteoarthritis pag may mga, ay mataas, masyado mataas. Iko-consider yan osteoarthritis pag may mga spar na nakikita. Hmm? Yan oh, konting-konti lang oh. Eto, grabe talaga ang side. Ito hindi mawala-wala.
Oo. Minsan, pati rin yung kaliwa, sumasakit na rin.
Just be relax. Ilan taon na kayo ngayon, tay? Ha? Ilan taon na kayo ngayon?
sixty-seven.
Oh, relax. sixty-seven.
Magbawas-bawas lang kayo sa mga masyadong mamamantika, ha? Sobrang aalat. Yan. Nagpapapawis ba ba kaya tayo?
Ay, oo naman.
Walking-walking kayo, ha?
Araw-araw. Araw-araw nag-i-stretching ako.
Mahilig kasi yan ano sa patis.
Patis, bawasan yung sobrang alat muna.
Mm.
Baka...
Bawat kain niya may patis. Matabang ako magluto pero lagi siyang nagsasawsawan ng patis.
Hmm, alat daw. Baka kaya kayo yung ano eh, ina-arthritis eh. Yun lang nakakita ko, pero kayo, overall, malakas pa kayo, sixty-seven. Sana abutin ko yung ganyan, na ganyan pa yung ano ko, tindig ko. Hindi pa kayo kuba, hindi pa kayo ano. Medyo may problema na ng konti, pero madali na itong ayusin.
Ito lang yung ano ko, yung problema ko, yung dito na yan.
Boss Ray. Gary. Hello, Doc! Relax lang, sir. Yan. Isa pa. Relax lang. Okay, laglag nyo lang. Laglag. Sige, laglag. Yan, laglag. Huwag mo labanan. Okay, laglag. Yan. Hmm. Ang pinaka magiging exercise nito, sir, ganito, oh.
Ginagawa ko sir yan.
Yan.
Napapanood ko yung mga yung mga tutor mo.
Napapanood mo? Para yun sa singit yun. Tapos kahit pa paano, magkending-kending pa tayo.
Ay, ginagawa ko rin lahat ng mga ano, ginagawa ko yun.
Yan.
Kaya nga nawala yung dito ko eh.
O, kita mo din, laking tulong.
Oo.
O, dapa. Last na dun sa balakang. Sa may likod ng ano. Dapa ka, sir.
Sakto niyo po yung mukha sa butas, sa gilid po. Baba po kayo konti.
Pala eh, napapanood mo pala ako eh. Marami akong ano ron.
Araw-araw na po, pinapanood kita.
Tinu tinuturo ko. Hmm. Para pagdating nyo ng mga ano, malakas pa kayo. sixty-seven na kayo. Ang lakas nyo pa. Sana manatili kayo palaging ganyan.
Kumakain ng okra.
Very good! Very good kayo. Pagka kumakain kayo ng mga gulay-gulay, ang pinakababawasan nyo lang, sabi nga ng mission, lakas nyo sa ano eh, patis eh. Kada kain nyo, palagi kayo may nakareserve na patis.
Mm. Oo, totoo yun.
Eh, yun ang aanin nyo kasi sa osteoarthritis, bawal din ang sobrang alat.
Pero sa tuhod sir, wala bang problema doon?
Wala na, ayos na oh.
Oo.
Ayos na yan, tignan mo mamaya kahit magtatatakbo ka dyan.
Oroy, massage mo muna si tatay dyan. Okay. Oh. Sige tay, lakad kayo. Check nyo. Hmm. Ganun, no?
Never be right.
Gago. Ba't natin mo inaano?
Nawala na yung ano, si Pre, tamo to.
Minuto eh.
Oh, pantay na.
Yan, diretso na yung lakad mo.
Pantay na lakad ah. Kanina, iba eh.
Oo.
Yan, palagi tayo para yung singit natin, nagkakaroon ng unti-unting problema.
Hmm.
Habang umiidad tayo, nag, normal naman magkakaroon ng mga spar-spar. Pero madidepensa natin yan sa tulong ng mga stretching. Tapos yung mga kinakain yung okra, pampadulas, mga salu-saluyot, kumain kayo niyan.
Ay, pala ulam namin.